Isa sa mga mahalagang sinasalihan ng mga tao ay ang eleksyon o halalan, kung saan pumipili tayo ng mga pinuno at mga kinatawan na gagabay sa kabutihan ng ating bansa at ng ating mga buhay. Pero maniniwala ba kayo na dati ay walang karapatan ang mga kababaihan na makaboto, tanging mga lalaki lamang? Halina't kilalanin natin si Pura Villanueva-Kalaw, isang beauty queen at nagsulong ng maraming bagay para sa mga kababaihan ng Pilipinas. Halina't sagutin na natin ang mga tanong na hindi tinatanong dito sa Cool-tura at Kasaysayan. Ipinanganak bilang Purificacion Pura Garcia Villanueva noong August twenty-seven, eighteen eighty-six sa Arevalo, lalawigan ng Iloilo. Ang kanyang mga magulang ay sina Emilio Villanueva na taga Molo, Iloilo at si Emilia Garcia na taga Palencia, Espanya. Nag-aral siya sa Colegio de Santa Ana sa Iloilo at sa Colegio de Santa Catalina sa Maynila. Sa murang edad, mahilig na siya sa pagsusulat at dahil mulat ng kanyang ama ay pinayagan siyang kunin kung anuman ang nais niyang trabaho at ang napili niya ay ang journalism. Nagwagi siya ng mga premyo sa pagsusulat sa wikang Espanyol sa Iloilo. Nagsulat si Pura ng mga artikulo sa diaryong El Tiempo, isang Spanish newspaper sa Iloilo. Sa edad na eighteen years old, siya ang naging editor ng seksyon nito para sa mga kababaihan. Bilang isang kolumnista, ang mga sinusulat niya ay pagsusulong ng karapatan ng kababaihan. Noong nineteen oh six, sa edad na twenty years old, nagtayo siya ng isang samahan ng mga kababaihan na tinawag na Asosasyon Feminista Ilongga, kung saan isinusulong nila ang mga karapatan ng mga babae. Malayo sila sa mga mahinhin at tahimik na Maria Clara noong panahon ng mga Kastila. Maangas, palaban at astigin ang mga babae na ito. Isa sa mga sinulong nila ay ang women's suffrage o ang karapatan ng mga kababaihan makaboto. Inidyakan pa niya si Filemon Sotto ng Cebu na ipasok ang unang panukalang batas para sa karapatan sa pagboto ng mga kababaihan noong taong nineteen oh seven. Nakapagpasa sila ng isang bill noong taong nineteen oh seven, ngunit hindi ito naipasa bilang batas. Bakit hindi sinuportahan ang women's suffrage noon? Simple lang. Ayon kay Mona Magno Veluz, ang argumento noon ay masisira raw ang pamilya dahil mababawasan ang papel ng mga lalaki sa bahay. Ayon naman sa Esquire Magazine, kaya raw ito hindi sinang-ayunan ng mga mambabatas noon ay dahil masisira ang pamilyang Pilipino na nakaugat sa makalumang pananaw ng pamilya o family values at papel ng kababaihan sa lipunan. Ang K J ng mga tao noon, no?
Susuko na ba ang ating bida na si Pura? Hindi. Tandaan, palaban sila at palaban ang ating bida ngayon. nineteen oh eight, dahil sa suffrage movement, nagpunta ng Maynila si Pura. Sumali siya sa Manila Carnival at nanalo siya bilang Queen of the Manila Carnival sa edad na twenty-two years old. Dalawa ang queen na yan, ang Queen of the Orient at ang Queen of the Occident, na si Marjorie Colton mula sa Illinois. Di pwedeng matalo mga colonizer, no? Kailangan may pwesto din sila. Hindi naging maganda ang trato sa kanya at sa kanyang entourage. Una, wala silang pluvial float. Naglakad lang sila papunta sa Wallace Field. At pangalawa, siningil pa sila sa entrance ng twenty centavos dahil wala silang ticket. Pero palaban at handa si Pura, kung kaya siya ang kinoronahan bilang Queen of the Orient ng Manila Carnival. Ang napanalunan niya ay katumbas na ng Binibining Pilipinas sa kasalukuyang panahon, kung kaya siya ang naging kauna-unahang beauty queen ng ating bansa. Saan naman nanggaling ang apelyido niyang Kalaw? Dahil sa pagiging manunulat ni Pura, nakilala niya ang prominenteng historiador at manunulat rin na si Teodoro M. Kalaw. Si Teodoro naman ay nagsusulat sa El Renacimiento. Pareha silang may interes at dahil dyan, ikinasal sila noong taong nineteen ten at nagkaroon ng apat na anak. Isa rito ay si Maria Kalaw Katigbak na magiging Manila Carnival Queen noong taong nineteen thirty-one at kalauna naging senador din mula nineteen sixty-one hanggang nineteen sixty-seven. Pangalawa si Teodoro Kalaw Junior na naging isang negosyante at mapapangasawa si Eva Estrada na magiging senador at makikilala bilang Senator Eva Kalaw. Isa rin siyang survivor ng Bataan Death March noong World War Two. Ikatlo si Purita Kalaw Ledesma na isang art critic at naging member ng Cultural Commission ng Pilipinas at si Evelina Kalaw Pines na isang opera singer. Balikan natin topic, ang karapatan ng kababaihan makaboto. nineteen twelve, sa tulong ni Carrie Chapman Catt at Arleta Jacobs, nabuo nila Pura at iba pang mga suffragettes ang Society for the Advancement of Women na magiging Women's Club of Manila. nineteen nineteen, nagpasa si Senator Pedro Maria Sison ng suffrage bill para sa mga kababaihan. Ngunit hindi rin ito nakapasa dahil hindi ito pinagtibay ng House of Representatives. Sa mga pagkabigo nito, lalong lumakas ang panawagan na makaboto ang mga kababaihan. Noong nineteen twenty-one, ang mga women's club sa buong bansa ay nagsama-sama at naging National Federation of Women's Club. Naglathala sila ng isang dyaryo na pinamagatang Women's Outlook. Si Pura ang naging editor nito sa Spanish section. December seven, nineteen thirty-three, naipasa ang Act Number four one one two na pinirmahan ni Governor General Frank B. Murphy.
at nagkaroon ng karapatan ang mga kababaihan na makaboto. Ngunit nawala ulit itong karapatang ito matapos ang nineteen thirty-four Philippine Constitutional Convention at napasa ang nineteen thirty-five Constitution kung saan naging Commonwealth ang Pilipinas. September thirty, nineteen thirty-six, naipasa ang Commonwealth Act number thirty-four kung saan pinapayagan na makaboto ang mga kababaihan, ngunit kailangan pagtibayin ito sa isang plebisito na kung saan kailangan makakuha ng three hundred thousand na boto upang maging isang ganap na batas. Ang three hundred thousand na boto na ito ay magmumula sa mga kababaihan. Si Pura ang nanguna sa kampanya ng mga women's clubs upang isulong ang karapatan bumoto ng mga babae at papuntahin sila sa plebisito. Nagtagumpay sila noong April thirty, nineteen thirty-seven kung saan halos five hundred thousand na mga babae ang nagpunta sa polling stations ng plebisito at four hundred forty-seven thousand seven hundred twenty-five ang nagsabi na gusto nila magkaroon ng karapatan bumoto. Nilagdaan ito ni Pangulong Manuel L. Quezon at nagkaroon na ng karapatan ang mga babae bumoto. Binuo ni Pura ang League of Women Voters of the Philippines noong July fifteen, nineteen thirty-seven para hikayatin ang mga kababaihan na makisali sa paglutas ng mga isyu sa lipunan ng bansa o sa mga national civic issues. Pumanaw si Teodoro M. Kalaw sa edad na fifty-six noong December four, nineteen forty. Pinalaki niya ang mga mahalagang koleksyon ng mga dokumentong Pilipino at nagpatuloy na magsulat sa wikang Espanyol at iba pang mga wika. Ilan sa mga nailathala o naisulat niyang mga aklat ay ang Osmeña from Newspaperman to President, Anthology of Filipino Women Writers at Condimentos Indigenas, ang pinakaunang cookbook sa Pilipinas. Bilang isang manunulat, itinatag niya ang Philippine Women Writers Association. Isa rin siyang pilantropo na tumutulong sa mga taong nangangailangan at mga taong mahihirap. Isa rin siya sa mga napili ni Trinidad Roxas, asawa ni Pangulong Manuel A. Roxas, na magtahi ng watawat ng Amerika na iwawagayway sa Araw ng Kalayaan noong July four, nineteen forty-six, kung saan tuluyan ng iniwan ng Amerika ang Pilipinas. Ang watawat ay ibibigay sa Amerika bilang pasasalamat. Naging aktibo siya sa League of Women Voters of the Philippines hanggang nineteen fifty-one sa edad na sixty-five. nineteen fifty-one, pinangaralan siya ng Presidential Award of Merit ni Pangulong Elpidio Quirino dahil sa kanyang ginawa sa pagkakaroon ng karapatan makaboto ng mga kababaihan. Namatay si Pura Villanueva-Kalaw sa edad na sixty-seven sa atake sa puso noong March twenty-one, nineteen fifty-four sa Maynila. Bilang pag-alala sa kanyang kontribusyon sa mga kababaihan ng Pilipinas, ipinangalan sa kanya ang isang paaralan sa Project four, Quezon City, ang Pura B. Kalaw Elementary School.
May kalye din na nakapangalan sa kanya sa Mabalacat, Pampanga. At ang itinayo niyang subdivision mula sa kanyang investments na Tierra Pura. E paano naman sa bayan naman niyang sa Iloilo? Sa Plaza Molo, sa lungsod ng Iloilo, may monumentong itinayo sa kanya. Tandaan, hindi pa rin siya kinalimutan kahit doon dahil sa laki ng kanyang kontribusyon. Tandaan natin mga girls, kung may karapatan kayo bumoto, ito ay dahil sa mga babae na katulad ni Pura Villanueva-Kalaw. Palaban at hindi mahinhin, katulad nila Maria Clara. Tandaan mo, tao ka at kung anong kaya mong gawin, tandaan mo, tao ka at kung ano ang kayang gawin ng lalaki, ay malamang sa malamang kaya mo rin gawin. Tandaan din natin na si Pura ang tunay na beauty and brains.